Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction niya itong post ng BOBPH. Tanong, why were they kicked out of the palace again? Meaning, yung Marcos Sr., bakit sila napatalsik nung una? Ito, may pahayag si Secretary Jonvic Remulla tungkol sa Pangulo. First time daw niyang narinig na nagmura ang Pangulo. Wow! <laughs> That's good news. Sabi niya, doon ko lang narinig nagmura ang Pangulo. Sabi niya, "Lintek na mga yan!" Ganun ba yun? Ganun ba yun? "Lintek ang mga yan!" Oh, naka-smile. "Lintek ang mga yan." <laughs> Ganun siya kung magalit eh. Walang emosyon. <laughs> Oh, yung pag-inspect niya sa Bulacan ba yan? Baliwag, Bulacan. Yun. "I'm not disappointed, but I'm getting, ano, I'm not upset, but I'm getting very angry." <laughs> Ganun pa siya. So, <laughs> oh, sabi daw niya, "Lintek ang mga yan! Ano bang gagawin nila sa pera na yan?" Dapat ganun. <laughs> Yung may dating ba? Kung magalit ka naman lang, kasama ang mukha, lahat na lang manginginig ka para matakot ang mga ano, eh, ang Pangulo. Teka, <laughs> yun, sabi nga ni Manang Imee, Senator Imee, sobrang bait daw ang kapatid niya eh. Kaya lang, at least kung totoo ito, sinasabi niyang group effort, <laughs> Secretary Remulla na nagmura, eh, to me, it's good. Kasi panahon na para magalit ang Pangulo. 3 years na siyang niloloko. Dapat nung una pa sana yan. Nakakamiss po si Tatay Digong. Kahit palamura, may nangyayari sa kanyang pagmumura. <laughs> Oh, sige. Ituloy nyo ang tanimbala na yan, ha? Ipapakain ko sa iyo. Oh, very stern voice, yung may dating. Ah, di nanginig yung mga nasa airport, walay tanimbala nung panahon niya. Oh, ngayon bumabalik. So ito, yung lintik, mga yan, nung gagawin nila pera niya, nakita ata ng presidente yung mga pictures ng mga sangkaterbang pera na idinideliver ng isang kontraktor sa DPWH office sa Bulacan ata. Kaya yun, lintek ang mga yan.
But nung una, pinagmamayabang pa ang mga 5,500 flood control projects natapos na, marami pang ginagawa. <laughs> Ang sarap pakinggan. Oh, di napahiya sila. Oh, by the way, kahapon yung nabasa kong post, delikado si ex-Secretary Bonoan ng DPWH. Meron ng request na babantayan siya sa immigration. Baka biglang tumakas kasi may mga lumabas na ebidensya na parang kasabwat. Parang pa lang, wala pa. Senator Lacson, may mga ano sa kanyang privilege speech. Kwan pala itong Secretary Bonoan, may kumpanyang pinangalanan na kasosyo pala doon, na involved sa flood control project. O sabi niya, mas maraming matitino sa DPWH. Correct, lahat naman ng ahensya may matino, may <coughs> mga suwail. Kaya lang, depende sa leadership. Kung ano ang nakikita ng nasa baba, gagawin din. Kung anong nakikita ng nasa baba, ginagawa sa taas, ano? Nakikita. Eh, yung nasa baba, gagawin din. Ganon, nangyari sa amin yan. Pumasok ako sa serbisyo, 1983. Yun yung at the lowest stage ng disiplina ng Philippine Army. May mga commanders kaming nakikita namin na gumagawa ng, alam mo na, mga sideline, mga hindi yung professional na gawain ng sundalo. Eh di kami nasa baba, kikita namin yung ginagawa, gumagawa rin kami. Sabi namin, bakit kayo lang? Kami rin ah. Kaya lang, nung after 1986 EDSA Revolution, nagkaroon ng Reform the Armed Forces Movement. Tapos, umupo, isang chief of staff na matino, si General Arturo Enrile. Naglunsad siya ng totohanang professionalism program ng AFP. Do good, look good, feel good. Ganon yung battle cry. Ay nakikita namin mga general namin matitino. Kami nasa baba, <laughs> talagang tumino rin kami. Ganon yan lang. It's all about leadership. So bakit tayo nagkakaganito? Grabing korupsyon. Eh dahil leadership. Unang executive order, number 1, binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission. Anong ibig sabihin nun? Ang administrasyong ito, wala siyang pakialam kung may korupsyon o wala. Hindi ko kailangan yan, Anti-Corruption Commission, tanggalin yan. O, tinanggal. O, anong nangyari? Eh, di, lumala ang korupsyon.
No. After 3 years, yon nag-create na sila. Independent Commission on Infrastructure. Iimbestigahan. Priority investigation last 10 years. <coughs> 10 years sa mga infrastructure projects. Ibig sabihin, tinarget na naman nila ang Duterte administration. So, 3 years ang Marcos, 6 years ang Duterte, 1 year ang Aquino. Wow! Grabe naman. So, kung 10 years, gaano katagal na investigasyon yan? Ang tagal. Mabuti pa ang DPWH, napakabilis si Secretary Dizon. May nasampan ng kaso, I think 20 DPWH officials and how many contractors? Sobra 10 ata. Sinampan na ng kaso sa ombudsman. Non-bailable case kung ma-approve. Ganun. Kaya ako, tuwan-tuwa ako dito kay Secretary Vince Dizon. Action man talaga. May pag-asa pa tayo samantalang may mga katulad ni Secretary Vince Dizon na gumagalaw ngayon sa DPWH. So, ano? May magagawa ba ang galit-galit ng Pangulo ngayon? Magbasa lang ko sa comments, ha? <coughs> Oh. People who reacted, 4,800. 4,500 tumatawa. Anong ibig sabihin? Di sila maniwala sa galit-galitan ng Pangulo. <laughs> 157 lang ang nag-like sa galit ng Pangulo. 51 ang galit. Wala. And then, Gilo Tero, sabi niya, "Wala kay Digong yan. Panis." Yes, panis na yan. 3 taon, saka lang magmura. Jay Olandrero, "Group effort ha, style ka pa." <laughs> Bing Kadayuna, "Sauce, atik na pod. Pweh!" Anyway, I don't know sa inyo kung may magagawa ba yung pagkagalit ng Pangulo. Too late to become a hero. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
Yung Proboration aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuha na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix nato ni daan kay aron.
So muna ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Muna ni siya ang among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Eh, ang gali sa aso gali ko kiya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape 14,550 na ni. 20 ka 29 ka pamilya. Ug muna ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So muna ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pod siya. So kining iya 600 na ni kapunuan.
Spray ba? Matigkuan kay spray ng kabulan kay iti darwa ba? At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami aning sa kalisod ug unya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani. So panalanginan gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape. Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.